Nagpakitang gilas naman sa pagsayaw at pagkanta mga persons with disabilities. Isinagawang sayawitan. Silipin natin yan sa ulat ni Regine Lanuza ng PTV Davao, Rise and Shine Regine. Todo suporta si Rhea Tipudan na taga Davao City sa kanyang anak na isa sa mga kalahok sa isinagawang sayawitan o cultural presentation sa Rizal Park noong Miyerkules Hulyo 17. Bahagi ito ng selebrasyon ng Davao City sa 46 National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Ayon kay Rhea, malaking tulong sa pagpapataas ng confidence ng kanyang anak ang nasabi aktividad. Bisag lahi sila disability, dapat tawaton kay parehas lang gihapon na sa ilahang makamasakitan. Ipinakita sa nasabi aktividad ang abilidad sa pagsayaw at pagkanta ng mga persons with disability. Suportado rin ang aktividad ng mga non-government organization. Uh, yes po, very supportive pang City Mayor, lalo na ang CSWDO. Not only the CSWDO, and even the DOH, uh, very supportive pa And mga laing mga stakeholder very supportive. May mga hinandang programa rin ang lokal na pamahalaan ng Davao City para sa mga PWD tulad ng Paralympic Games, workshops, health and wellness, poster making at iba pa. Proclamation ng bisaya sa whole country nato sa Pilipinas na every third week of July, ginaselebrate na ang PWD Youth every third week this is also head uh, gi commemorate na ang ato uh, first PWD PWD leader uh, si Apolinario Mabini. Mahigit 22,000 na ng mga PWDs ang rehistrado sa Persons with Disability Office ng Davao City. Regine Nuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.